Mugamit ka?
Ah.
Saan nimo?
Pritohon.
Sige. Naikondensa diha.
Mara ha? Yay!
Pero, tilawi sa ang condense kung okay pa.
Oh.
Ha? Basig madaot imong tiyan. Ha? So, hi guys! Good afternoon. So, galing kami sa Katmundaan ni Tipen. Namili kami ng para sa tindahan. Pero, hindi ganun karami. Kasi, wala na kami ngayong pang dagdag. Kasi nga, yung kita ng tindahan, yun na lang yung aming rinurolling ngayon. Kasi wala nang trabaho si Tipen. Pero okay lang naman yun kasi nakaka ano man naman kami, nakaka-survive sa pang-araw-araw dahil nga ano, meron din naman inaano yung tindahan. So, yun nga lang, kailangan hindi waldas ng waldas. Kung kailangan lang, pang ulam, pang ano nang kailangan sa bahay, pang diaper ni Theodore. So, ayan, dito namin kinukuha lahat. Pero, ang isang araw, nabuksan namin yung alkansya namin. Pero, okay lang yun. Kasi, kaysa naman, tinatago namin yung pera, hindi naman yun tutubo. At least, kung pinamili namin sa tindahan, tutubo. Tapos, kailangan namin kasi yun buksan dahil may kamahalan yung diaper kasi hindi kami bumibili ng tingi-tingi na diaper para kay Theodore. Tapos, gatas. So, habang lumalaki kasi si Theodore, mas madami ng gusto, like, snack na siya, nanghihingi na ng biskwit, di pareha dati na sa isang araw yung isang biskwit, matagal niyang maubos. Eh ngayon, buyag, pero okay lang naman. So, namili kami, ito, madami lang yan tingnan, pero yung nakakadami yan is ito, mga chichirya kasi syempre malalaki. So, ito, worth 2,000 na to. Pero hindi pa lahat ng ano sa tindahan is kumpleto. Kaya diaper pa yung kulang. Tapos mga ilang araw, beauty na naman. So, ayan, i-display ko muna yung mga pinamili namin ni Boss Stephen. Kasi tingnan nyo naman, parang hindi maganda tingnan yung tindahan kasi madaming kulang. Kaya sa isang linggo, nakakadalawang beses kami namimili. O isang beses. Kaya ayan, display muna natin.
Bigla. <laughs> Ang suga sa babaw. Pagsigain. Suga sa babaw ko. Oh.
Ina, ina. Ay, kani, ay, tabo. Pagsulbi ay, oh. Yung ano dito?
Gusto mo ba mo
Ha?
Kaya si Manay,
Ito ang buma dito eh.
Gusto ako kahit ano, gusto ko ako yung nagdi-display nito.
Ano kanya masud no?
Sige raw.
Tang mga naman ko.
Ayan, mga chichirya muna kasi yun yung nasa ibabaw. Yung tubo ko dito sa mga chichirya is yung iba 2 piso, yung iba piso lang. Kaya kung magtitindahan ka talaga, tiyaga, tiyaga, tiyaga din. Eto, maliliit na mga ano. Pero kahit konti lang, pagsamahin, madami na din yun. Eto, pag nandito si Papa Bench, ito yung gusto niya. Nang inaano. Kaya dinamihan ko din. Eto, asin to, 1 kilo. Hindi madamihan yung pinamimili namin. Tapos ito, every na mimili kami, ito yung pinaka palagi namin nauubos kasi si Theodore kumakain nito. Parang cupcake kasi siya. Tapos may mga star-star, sprinkles sa ibabaw. Gustong-gusto ni Theodore ito. Parang si Theodore lang yung nakakaubos nito. Ayan, nakabalot yung mga sabon. Hindi madamihan. Ayan, oh. Hindi madamihan. Kasi, hindi na ako paras ng una na namimili ako sa Danao or sa may Sugod. Diyan na lang kami sa Katmundaan kasi mas malapit. Tapos, ganun pa rin naman. Kung doon kami mamimili sa Danao, mura nga, pero yung pamasahe naman.
Kasi minsan pag namimili ako sa Danao, kailangan kasama ko si Tipin. Or di kaya kung ako lang mang isa, dalawa naman yung na ano ko sa sasakyan. Kasi nga yung dala ko sa pamasahe. Ayan. Dito naman tayo sa mga dilata. Ayan. More na nauubos is itong maanghang na sardinas. Madaming brand ng sardinas, pero ito yung kinukuha namin. Kasi nga, mas mura. Yung Mega kasi mas mahal. Hindi mabenta yun kasi nga mahal. Yung Salinas mura. 2 piso lang din yung tubo ko dito. Or 3 pesos. Tapos, pag wala kaming ulam, yun din yung inuulam ko. Ginigisa or inuudungan. Hindi madamihan yung mga binibenta namin na sardinas. Kasi nga, hindi naman madami yung namimili dito. Bilang lang din. Hello, ang kapal ng green.
Green na sardinas to. Ano yun?
Itong green.
Green na.
Kapalit.
Ha? It's you know.
Ayan. Ito yung wow ulam naman yung kay Theodore. Na inuulam. Kanina nga yung ulam ni Theodore is wow ulam. Ito, mahal. Century tuna. Pero yung palagi mo bibili nito, yung ate ni Tipen, si May Timang. Nas tig 40 yung isa nito. Ayan. Dito naman tayo sa mga candy.
Hindi na makakabili dito ng candy ng piso-piso. Kasi dito, sa lima, apat na piraso. Yung singko mo, apat na piraso lang na candy. Hindi na dito nakakabili ng piso isa.
May an candy na waray kuan, waray tatak.
Ayan, oh. Ito, yema. Dati yung yema, yung ano.
Yung plastic na madaling mapunit.
Oo. Ngayon, meron ng ano, brand ng yema. Pero dati na-experience kong magbenta ng mga candy sa school. Yung madalas, Mentos.
May vendor ka rin yun.
Ha?
Vendor.
Salamin, pinupuno ko yan kasi para maganda tingnan. Kasi pag madaming kulang, ano, parang hindi na siya tindahan. Oh, ako ama na. Ayan. Refillan natin. Kasi para may laman yung tindahan natin. Para hindi din kami malugi sa renta namin, di ba? Kasi pag walang laman yung tindahan, wala kang kikitain. Kaya kung may pera na, na sapat na pangbili, madami nang mabibili, pinabibili kaagad namin. More na mabenta dito is candy, mga biskwit, butane, tapos bigas. Pero yung mga sabon, hindi. Kasi yung kapitbahay namin, nagbebenta din sila ng sabon. Pero mura. Kasi may nagsusupply sa kanya na kapatid niya doon nagtatrabaho. Kaya hindi mabenta dito yung sabon. Pero okay lang. Kasi hindi naman yan mapapanis dyan. May iba pa rin naman na bumibili. Lalo na pag gabi. Eto, eggnog. Mga pagkain pambata talaga to. Mamaya ko na. Tapos, napadami yung bili ko ng mga noodles kasi meron silang free. So, sayang naman. Mura.
Ayan, parang sinet nila. Siguro pa-expire na, mga ilang buwan na lang. Pero madali namang maubos yung noodles kasi lalo na inuulam din namin. Ayan, oh. Yung ano nito, 10, may libreng isa. So, kahit isa lang yun. Pag ipunin, madami na din. Ayan. Yung hinahanap ko kung may chicken din na may freebies sila. Ayan, oh. Dalawa yung nabili ko.
Picture man ito yun.
120. Pero kung 120 yung isang ganito, 11 na. So, na magkano sa isang piraso, nasa tag 8 lang. Tapos, kung ano nito, original price is 150. So, nakasave kami ng 30 pesos. Diba?
Hobby.
Open ko na, Ate Nikki. Open.
Mama.
Me.
Pare.
Duha ba?
Ayan, oh.
Duha pa man to siya. Kani ang buntag namatay, gidada to maghapon.
Water tops na naman yung kinakain.
Karon pa man lang sad ko nakahibaw nga ihatag ninyo.
Gihatag na namo ka Ferdinand, wa man kuha ah. Mahapit na duha ka semana.
Gabi. Di na, anay kay magla-live kita.
Pangayon lang si mamag Paris ba.
Nga na.
Ang dali, kuan mo to ihabon buntis mo to pagdali.
Ayan, ito yung listahan ng mga pinamili namin. Pagkatapos kong mag-display, i-check ko naman kung lahat ng pinamili namin is naipasok sa cellophane. Tapos, kung may nag-iba ba ng presyo, ayan, pinikwenta ko, ini-divide ko kung ilan yung pwede kong maitubo. Kasi, bawal naman ni ano natin. Bawal naman natin hulaan lang kung magkano yung ating ipepresyo sa mga pinamili natin, di ba? So, ayan. Konting pahinga lang kay napagod ako kaka-display kasi dito si Theodore, pasaway. Pumili din kami ng isang galon kasi ito din yung isa sa mabenta. Tapos, ito yung mga lalagyan ko. Pero, hinugasan ko to. Niipon ko yung mga ganito kasi para sa edible. Pero hinugasan ko to bago ko lagyan ng mantika.
Nami.
So, ito, kalahating lapad na to na edible. Bumibili si Nikki. Ayan na si Nikki.
Magkano ka na?
Ayan.
Ay, sa pangit pa mga ilagay.
Abi itong silopin, be. Silopin na ako kay wala.
Nami. Nara magyari ka sa grabe.
Hindi ako nakaipon ng mga ganito.
Why load? Sarado na.
Ayan.
Kumpay na itong kano, namatay.
Guys, alas 9 na ng gabi. Sasarado na ako ng tindahan. Tapos, hindi muna ako kanina nakapag-vlog pagkatapos kong makapag-ayos sa mga pinamili namin kasi naghapunan muna kami. Kaya papakita ko sa inyo pag madami yung laman ng tindahan. Ayan o. Ayan. Maganda tignan pag madami yung laman. Tapos, ayan, wala na yung mga laman. Bali, yung bibilhin na naman namin is butane. Tapos, bigas. Kasi tignan nyo naman yung bigas namin. Yung bigas namin, konti na lang. So, bigas na naman yung aming kailangan pag-ipunan para makapamili kami. Tapos, ayan. Dito, yung itlog ko pa to na inutang kay Aldrich, pero nabayaran ko na. Dito yung mga napkin. So, yun, yung mga candy. Yung soft drinks ko, dati madami yan, pero ngayon hindi na. Kasi wala naman kaming ref. Tapos yung mga biscuit, nandito, ayan o. Mga noodles, nandito dito yung mga noodles kasi para hindi siya maano ng ilaga. Ayan. Tapos yung ibang biscuit, yung mga, ayan, diaper na naman yung aming kailangan bilhin. Kasi ubos na. Tapos dito, konting abubot para kunwari madami yung laman. <laughs> So, ayan. Mag-end ako. Magsasarado na ako ng tindahan. Pupunta na din ako sa kabilang bahay para makapagpahinga. Meron din kami ditong unan kasi dito na naman kami natutulog sa umaga. At dito ko na din pinapatulog si Tio sa pag lunchtime, ganun. Tapos namin mag-lunch, natutulog kami, umiidlip kami kasi hindi naman madami yung bumibili sa mga oras na yan. Kasi yung iba natutulog din.